Mahal na Poong Jesus Nazareno, narito kami sapagkat nais namin tanggapin ang iyong wagas at tapat na pag-ibig. Hindi mo kailangang maging tao at magdusa, pero alang-alang sa pag-ibig mo sa amin, bagamat kami makasalanan, inako mo ang lahat upang kami maligtas. Maraming maraming salamat po sa iyong dakilang pag-ibig, O Jesus Nazareno. At sa pagpapasalamat namin sa pag-ibig mo, ibahagi niyo po ito sa amin. Binubuksan namin ngayon ang aming mga puso, mga sugatang puso, mga pagod na puso, mga pusong nagsusumikap ding magmahal katulad mo, pero inaamin namin, nahihirapan po kami. Kaya nga't kailangan namin ang iyong pag-ibig upang katulad mo, maibig namin ang Ama ng buong buo, maibig namin ang aming kapwa gaya ng pagmamahal namin sa aming sarili. Kaya nga't punuin niyo po kami ng inyong pagmamahal upang sa gayoy ang aming debosyon, turuan kaming magmalasakit sa aming kapwa, turuan kaming magmahal, lalo na sa pagkakataong hindi naman kailangan, pero gagawin pa rin namin. Narito kami sapagkat naniniwala kami. Tutulungan niyo po kami. Mahal naming Poong Jesus Nazareno. Amen.